Good morning, everyone. So this is your Sir Chester Albor, and I hope everyone is in good condition and safe condition kasi ngayon ay may banta ng bagyo. So we would be having a video presentation or discussion about the Aralin seven, Ebolusyong Biyolohikal ng mga Sinaunang Tao sa Asya, as part of our um, review na rin sa ating upcoming um, summative assessment <coughs> this week. So, dito, since um, nabanggit dito yung uh, ebolusyong biyolohikal, medyo related ito sa ating uh, siyensya na pag-uusapan natin in connection sa kung paano nabuo yung kabihasnan dito sa Asya. Okay, so simulan na natin. Let me start by asking a question. Paano nagsimula ang buhay? If I ask this in a group of people, usually dalawa lang yung sagot na matatanggap natin. Yung dalawang yon ay ito. First one is yung theory of creation, and second ay yung theory of evolution. So pag-usapan muna natin kung ano ba yung theory of creation. So, um, theory, uh, teoryang biblical o teorya ng paglalang o yung theory of creation is mostly believed by those Christians or even yung mga Muslims natin na naniniwala na tayo ay kinreate ng isang one supreme being. <coughs> So sinasabi, if you're Christians, na sa Book of Genesis na uh, tayo ay direktang ginawa ni God. Ang uh, ating buong universe ay ginawa ng iisang Diyos under six days. So, nilikha niya muna yung lupa, yung liwanag, yung, lang, yung araw at gabi, and then nilikha niya rin yung mga puno, tinanim niya yan dito sa lupa, and then ginawa niya yung mga hayop, and lastly, ginawa niya yung mga tao. So, basically, tinuturo sa atin ng scripture na ito na may layunin ng buhay dahil ang nagtakdaan nito ay ang Diyos ng lalangin nila o ng lalangin niya ang, ang pinakauna nating magulang na sila Adam at Eve. So, um, sinasabi pa nga ng Book of Genesis na tayo ay ginawa ayon sa wangis or imahe ng Diyos, which means tayo rin ay may kapasidad na mag-isip, na magmahal, at magkaroon ng connection dun sa lumikha sa atin. Next one naman ay yung tinatawag nating teoryang makaagham o yung theory of evolution. And uh, in this video presentation, dito tayo mag-focus dahil uh, may mga pinropose na evidence uh, ang mga scientists to prove this. Okay? Yung theory of evolution ay teoryang sinimula ng isang scientifico na ang pangalan ay Charles Darwin. So, if um, magbabasa pa tayo ng mas malalim about dito sa theory of evolution, actually, mer maraming mga tao ang nag-propose nito even before kay Charles Darwin. Katulad na lang ni um, Jean-Baptiste Lamarck. Pero itong si Charles Darwin kasi nag-propose ng isang detalyadong klase ng pagbabago or mga stages doon sa ating species bago tayo maging tao. So pag-uusapan natin yung kanyang um, teorya. Sa kanyang aklat na The Origin of Species by Means of Natural Selection, dito ini-explain na lahat daw ng klase ng species ay nagmumula sa iisang organismo na may iisang selula. Additionally, sinasabi rin nitong si Charles Darwin na sa paglipas ng maraming panahon, ibig sabihin million of years ago, patuloy daw na sumasailalim sa changes or pagbabago ang isang organismo upang makamit niya yung mga katangian or yung mga traits na makakatulong sa kanya na mabuhay at makakaangkop sa kanyang kapaligiran. Isa sa kanyang popular na in-example dito ay yung hayop na giraffe. So ang giraffe, alam naman natin ang kanyang katangian na mahaba ang, le- ang neck. Uh, si Charles Darwin na pinopropose yung tinatawag nating uh, survival of the fittest, believe na itong giraffe daw ang natirang species sa kanilang lineage dahil siya lang yung nag-survive dun sa kanyang environment, dahil siya'y may mahabang um, neck na kayang abutin yung mga dahon doon sa isang puno. So naniniwala ito si Charles Darwin na ang dahilan kung bakit uh, mahaba ang leeg ng mga giraffe ay dahil nag-adapt sila or nag-adapt or nag-change yung kanilang body as a result of uh, adapting to the environment, which is ang tanging paraan lang para makakain ay abutin ang mga um, ang mga puno, yung mga taas na puno. Ano yung ano yung proof doon sa kanyang um, theory about the giraffe? So nakita na lang mga, ng mga scientists yung fossils ng um, uh, kalahi ng mga giraffe na may mga shorter pala na uh, length of neck itong mga kalahi ng giraffe na namatay at nag-extinct. At ang tanging nag-survive doon ay itong mahaba ang leeg. That's why tinawag itong survival of the fittest. Meaning, kung sino yung mga nakakapag-adapt doon sa environment, sila yung natitira, sila yung nagso-survive. In the case of human, etong species or mga species na pinanggalingan ng, ng, ng mga tao ay nag-adapt rin sa changes to the point na ang natira ay tayo. Okay, next. Uh, pag-usapan natin yung mga stages ng evolution ng tao na nandito sa kontinente ng Asia. Pag-aralan natin yung una, yung tinatawag nating Australopithecus. Itong Australopithecus ay nabuhay four million years ago at ito yung kanyang mga characteristics. Nakakatayo siya ng tuwid, naglalakad gamit ang dalawang paa, maliit yung utak kumpara sa modernong tao, pango ang ilong, kagaya na makikita nyo sa pictures, malalaki ang kanilang ngipin dahil ang mga kinakain pa lang nila, naman nila noon ay mga raw food since wala pang apoy o hindi pa sila marunong gumamit rather ng apoy. And ito yung pinakadapat nyong tandaan, mas mahahaba yung kanilang braso at maiiksi ang mga paa.
Mahaba ang kanilang braso dahil most of the time sila ay nakalambitin at nag-i-stay doon sa mga matataas na puno para maging safe against doon sa mga predator. So number one, yung tinatawag nating Australopithecus afarensis. Actually, Australopithecus ang pinakamatandang bangkay na nahukay ng mga archaeologists o yung uh, tinatawag nating Australopithecus afarensis na Lucy. Ito yung pinakakompletong labi or fossil uh, na natuklasan noong nineteen seventy-four ni Donald Johanson sa Hadar, Ethiopia, sa Africa. So tinawag itong Lucy dahil itong si Donald Johanson at the time na mahukay niya itong um, fossil ay kasagsagan ng sikat na kanta ng The Beatles na ang title ay Lucy's, uh, Lucy uh, in the Sky with the Diamonds, if I'm not mistaken. So doon niya kinuha yun. Next, ay tinatawag nating, ito na yung mga series ng hominoids or yung mga homo. Tinatawag nating Homo habilis. Pag sinabi nating homo, ibig sabihin niyan ay human. At kapag sinabi nating habilis, ito ay nangangahulugang handy or crafty. Ito, pag pinagsama natin yan, ang ibig sabihin ng Homo habilis ay handyman o yung taong bihasa. Bakit sila taong bihasa? As you can see in the picture, sila ay may kakayahang gumawa ng mga kagamitan, yari sa bato at buto ng hayop na magagamit nila sa mga pangangaso at sa iba pang mga bagay na makapagpapagaan ng kanilang buhay. So sila yung tinatawag nating Homo habilis. Number three, ang tinatawag nating Homo erectus. Itong Homo erectus ay isang species ng mga bakulaw or ng mga ape na nakatatayo na at nakalalakad ng tuwid. Sila yung unang hominid na naglakbay palabas ng Afrika at sila rin yung unang species na nakagamit ng apoy at nagpasimula ng pagsusuot ng damit. And as you can see, medyo nagiging proportionate na yung um, length ng kanilang arms compared dun sa kanilang mga legs. Sila rin yung unang species na nakapaglakbay papunta rito sa kontinente ng Asia. Next ay yung tinatawag nating Neanderthalensis or yung mga Neanderthals. As you can see in the picture, sila yung species na medyo malapit na yung itsura doon sa mga modern na tao. As you can see, um, sila ay uh, medyo less na yung balahibo. At ang binigay sa ating description dito ay kilala sila sa kanilang manitibay na pangangatawan, malalaking bungo, as you can see in the picture, and sila ay may adaptive um, capability sa malamig na klima since yung nabuhay sila sa panahon kung saan napakalamig ng kanilang klima. Lastly ay yung tinatawag nating O yung panghuli, Homo sapiens, kung saan ito na yung kinabibilangan nating mga modernong tao. Tinawag siyang Homo sapiens dahil ang sapiens ay nangangahulugan ng wise o yung taong nag-iisip. Ano ang mga katangian nila? Malaki yung utak, mas maliit ang ngipin since medyo mas malambot na at natuto na silang gumamit ng apoy at marunong silang magluto ng kanilang mga kinakain. May tuwid at mahaba na rin silang mga bunti. Hindi na rin nakausli ang panga, malakas ang bisig, may kakayahang umangkop sa uri ng lugar na kanyang tinitirahan at marunong ng gumamit ng apoy bilang proteksyon sa lamig. Uh, additionally, um, sila rin yung mga species na may mas mataas na bipedal or kakayahang makalakad ng uh, tuwid at may mas mahusay na balanse para sa pag, uh, pagtakbo. Gumagamit na sila ng mga komplikadong kagamitan, wika at simbolismo. Sila rin yung unang species na gumawa ng sining gamit yung mga uh, pagguhit or yung mga uh, pagguhit or mga drawing dun sa mga loob ng cave. At uh, sila rin natutong magkaroon ng ritual, for example, sa paglilibing ng patay. Yung, so, yung mga Homo sapiens na ito ang bumuo sa komplikadong wika na naging pangunahing dahilan ng tagumpay ng ebolusyon. So, sila yung pinaka nag-survive hanggang sa ngayon dahil sila yung may kakayahang mag-adapt sa iba't ibang kapaligiran na nagbigay daan sa kanilang pamumuhay sa, for example, des- disyerto, kagubatan, at, uh, at marami pang iba. So, mula sa pangangaso na dating ginagawa lang o source of food ng mga sinaunang species, itong Homo sapiens naman ay natuto na ng pagtatanim o yung agrikultura. So, sila yung nagpabago ng paraan ng pamumuhay sa paglipas ng panahon. Okay? So, para sukatin kung talagang kayo ay natuto doon sa mga nabanggit nating aralin, o ting- subukin natin kung ano ang inyong nalalaman sa pamamagitan ng jumbled letters. Para sa panuto, ayusin yung mga letra ng mga salitang tumutukoy sa mga sinaunang uri ng tao. Uh, mentally nyo na lang isipin yung sagot. So, under ten seconds, hayaan ko kayong isipin kung ano yung sagot sa mga jumbled letters. Okay? Number one, nabuhay four million years ago na ang nakararaan, nakatatayo ng tuwid, naglalakad gamit ang dalawang paa, maliit ang utak kumpara sa modernong tao, pango ang ilong, malalaki ang ngipin, mababa ang braso at maikli ang paa. Anong species ito or stages ng um, evolution? Sagot natin ay Australopithecus. Okay, very good. Number two, ito ay nangangahulugang handyman o taong bihasa. Sila ay may kakayahang gumawa ng mga kagamitang yari sa bato at buto ng hayop. Do you have your answer? So, ang answer sa ating number two ay Homo habilis. Okay? Very good. Number three, ang taong nakatayo at nakalalakad ng tuwid, ang unang hominid na naglakbay palabas sa Afrika, nakadiskubre sa paggamit ng apoy at nagpasimula ng pagsusuot ng damit. Ano, anong species ito?
So, ang sagot sa number three ay Homo erectus. Okay? Number four, kilala sa kanilang matitibay na pangangatawan, malalaking bungo at mga adapsyon sa malamig na klima. Anong stages ito? Okay, ang answer sa ating number four ay Neanderthals. Okay? Next, ito ay tinatawag na wise man o taong nag-iisip. Malaki ang utak at may kakayahang umangkop sa uri ng lugar na kanyang tinitirahan. three, two, one, zero. Ang tamang sagot para sa ating number five ay Homo sapiens. Okay, very good. Next. Ito ay nagsasabi ng lahat ng nilalang o uh, spesye sa mundo kabilang ang tao ay nilikha ng Diyos ayon sa kanyang imahe. Ano ang tinutukoy ng number six? Do you have your answer? Then the answer number six would be theory of creation. And lastly, number seven, ang teoryang ito ay nagsimula, uh, sinimula ni Charles Darwin ayon sa kanyang akda na The Origin of Species by Na- Means of Natural Selection noong eighteen fifty-nine. Ang lahat ng komplikadong nilalang ay nagmula sa iisa at simpleng organismo na may iisang selula. The answer to number seven would be theory of evolution. So para pa uh, mas um, malaman ko kung kayo ay um, natuto, so sasagutin ninyo ang tanong na ito. Ilagay sa comment section ang inyong pangalan at seksyon at ang inyong sagot sa tanong na bakit nagkakaroon ng pagbabago sa anyo ng mga species sa paglipas ng mahabang panahon batay sa teorya ng ebolusyon. So, ang, ang inyong magiging sagot dito ay magsisilbing attendance nyo for today at uh, patunay na talagang kayo ay nanood ng videong ito. So, I hope na lahat kayo ay natuto. If ever na may mga question kayo, pwede kayo mag-comment at uh, pwede rin kayo mag-ask sa G C. Uh, paki-mention nyo lang ako. Um, good luck sa inyong exam at uh, tanging hiling ko lang ay uh, talagang mag-review kayo para kayo ay makapasa at makabawi sa inyong second summative exam na gagawin natin by Wednesday. Thank you very much at maraming salamat sa pakikinig.